Good morning mga tol. <laughs> Ang araw, yon, Cub Scout Day ngayon.
Today is Cub Scout Day.
Uh, anong, anong date ngayon, men? November seven, twenty twenty-four. Punta kami sa school. Complete family. <laughs> R C family. Ah, yeah.
Omri!
Ano? Ano ang Cub Scout muna?
Omri!
Ano ang Cub Scout?
Batas?
Ano?
Ang Cub Scout ay nangangako.
Ay... Nga nga nga. <laughs>
Tumutul sumusunod sa nakatanda.
Ano, dali. Yun, no? O, sample pa lang yan. Mamaya na yung iba.
Ang Cub Scout ay tumutulong sa pagsulong ng kawan.
Wow!
Ang Cub Scout ay nagsisikap upang maging kapaki-pakinabang.
Ang galing ah. Nasa ulo mo yun ng ano lang, thirty minutes. Tapos,
Mangako? Ang panga ako'y nangangakong
so, saglit nyo lang kasi ano yun, sinaulo.
gagawin ng makakaya upang mahalin ang Diyos at ang aking bayan.
Hmm. Galing ah.
Gumawa ng mabuti araw-araw, sumunod sa batas ng Cub Scout.
<laughs> Galing. <laughs> So, syempre, this is video diary. Hindi pwedeng hindi ko idodokumentaryo tong ano na to, kaganapan na to, no? Kasi mapapanood to nila Kuya Cloud sa kanilang paglaki. Mamaya na lang.
Hinira mo po. Kami, kami,
Ano tayo sa Caridad, no? Wala pa masyadong tao pero mamaya baka puno na to. Yun na, Prince.
Paayos lang po ng pag-fold. Ganito po ang pag-fold, nakalabas lang ang Pilipinas. Wala pong magulang sa harapan.
Ito, ating masasaksihan ang pagtatalaga ng mga batang scout. Upang pasimulan ang programang ito, tayo ay manahimik at makiisa sa unang tatlong bilang ang ating pambansang awit sa pagkumpas ni Scouter Maria. Ready, front! Okay, talagang na-excite sila. Okay. Ating masasaksihan ang highlights ng programang ito, ang seremonya ng kandila. Ay laging masaya.
Ang Kid Scout ay laging masaya.
Ready?
Ng scouting. Sila ang mga kasapi ng bagong kawan na nais magpatalaga at mag-alab sa bawat puso ng isang tunay na scout. Ready? Hit! Kaliwa, kanan, kaliwa, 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 kanan.
Prince, scout sign na daw, dali. Scout. Dali. O, kaliwa kanan, dali. Kaliwa. Ayun na, ayun na, ayun na, dali. O, dali.
Wala naman eh.
Kunwari nga Cub Scout ka dyan. <laughs> Wag. Ah! Uy, uy, uy.
Para sa ikaapat na Cub Scout, sisimulan ang unang kandila.
Bad yun, baby, bad yun.
Kaliwa, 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 kanan, kaliwa.
Ayun na, nak, dali, kanan, dali, kaliwa daw.
Tarantado. Prince, masakit.
Ilaw sa paligid-ligid natin, itaas itong ilaw. Sa paligid-ligid natin, itaas itong ilaw. Itaas, itaas habang buhay. Ilaw ba ay lilipat? Hayaang tumanglaw. Ilaw ba ay lilipat? Hayaang tumanglaw. Ilaw ba ay lilipat? Hayaang tumanglaw, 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 walang hanggan. Mga kandila, mga anak. Dito po, sa likod nila. Yung mga magulang po, dito po sa likod, tapos dito nyo isasabit sa harap.
Cloud, tawag ka ni Mami.
Ayan. Sa likod po kayo ng mga bata. Ang pagsabit po ng M P I ay nasa likod ang ninong at ninang.
Ang Cub Scout ay sumusunod sa nakakatanda. Ang Cub Scout ay tumutulong sa pagsulong ng kawan.
May may hindi ako napasok.
Alright?
Sila rin hindi.
At pagkatapos po ng pagsabit ng anak, pag hindi kasama ang mga anak, ha, baka hindi na po.
May tapos na? Tapos?
Hindi na po mga anak po muna uwian. Ayan. May sabit ka na ba? Okay, sa pagpipicture. Bibigyan kayo ng sampung oras ni Mayor para magpa-picture sa kanya. Okay. Ten.
Kid Scout, Cub Scout, handa na ba kayo? Hep hep! Hep hep! Hep hep! Eh, tahimik lang at sisimulan na natin ang ating pagtatalaga.
Boy Scout of the Philippines! Okay, pagbati sa inyong lahat dahil kayo ay opisyal na kasapi ng ating organisasyon. Dumako naman po tayo sa seremonya ng pagtatalaga. Sa seremonyang ito ay kayo ay tatanggapin bilang kasapi ng Boy Scout of the Philippines. Palakpakan ng bata! Ang walang sawang sumusuporta sa ating adhikain ng mga kabataan, ang ating napakasipag, gwapo at Itong alkalde ng lungsod ng Cavite, Scouter Denver Christopher Reyes Chua.
Hep hep! Hep hep! Boy Scout of the Philippines! Mabuhay! Ah, nakakatuwa naman na talagang buhay na buhay.
N I C E I C Number. Okay. At ngayon naman, ating pakinggan, isa sa pinakamaganda.
Ang magandang umaga, mga scouters! Hep hep! Very good. Alam nyo, meron din akong tatlong scouters, no? Yan ay ang aking tatlong nagpopogiang mga anak. Kaya, kaya, kaya gaya ng mga magulang nyo, excited na rin ang konsi mami ninyo dahil ngayon ay isang ganap na kayo mga Kid Scout, no? Congratulations sa inyo! At kagaya ng sinabi ng ating mayor, maging mabuti kayong ehemplo sa inyong mga kapwa, hindi lang sa paaralan, sa tahanan, at sa ating
A few moments later.
Ang pagpapala ng dakilang leader ng lahat ng mabubuting scout sa iyo at sa akin, ngayon at bukas, hanggang sa muli pagkukrus ng ating landas. Okay.
Huh? At City Councilor Maureen Malu. Ay. Huwag po mag-alala. Nandiyan pa si Mayor. Mamaya po tayo magpapag-picture kay Mayor. Arayata. Palakpakan natin.
Yan, one, two. Video yan. Oh, kiss mo na kay brother. Kiss mo na, kiss. Okay.
Bye-bye. Ingat, ingat. Si Prince katabi yung legend na Boy Scout. Grabe, tindi talaga ni Prince, oh. Let's go, Prince. Ngayon si best friend Emmanuel.
Kanina nakita ko si Car Ma'am Carmelia. Yung teacher ko. Hilaw? Ano yung hilaw?
Yun, natapos din ang event. Uwi na. Bukas ulit. No, shi. Bukas ulit. Ang init, boy. Happy ka ba, Cloud? Happy ka?
Hello?
Bukas ulit. Activity naman daw bukas eh. Okay. Anong oras bukas? Anong oras bukas ang event nyo?
Event?
Yung pang ano, bukas, yung activity nyo.
seven thirty.
Po.
Po.
Alright. Hanggang dito na lang guys. Bukas na lang ulit. Video diary. Babush.